Ayan. So, ang ginawa ko dito, naglagay muna kami ng 14 liter na tubig sa balde. So, itong ginagawa ko is pang DIY lang, pang DIY ko lang to, pang araw-araw na gamit ko lang dito sa bahay. So, yan, naglagay yan, nilagay ko muna yung ano. Kasi may sinusunod ako dyan eh. May sinusunod naman akong steps na ano, pagpapalo ko sa kanya. So yun nga, 'di ba 14 liters na tubig. Tapos, inad ko yung bubble booster yung una. Tapos yung surfactant, ayun nga, na ano pa ako, 'di ba? Bumagsak pa siya ng kusa, kaloka siya. So, ayan. Dapat dito pagkatapos mong ilagay yung surfactant, magantay ka muna ng 20 minutes. Kaya lang dahil nga atat ako. So, ang ginawa ko, pagkalagay, hinalo ko na. So, ayun, halo lang ako ng halo. Atat eh. Tapos, pagkatapos niyan, yan, ganyan lang. Pinipiga ko pa, sayang, syempre. Diba? Yan, ganyan. Sige, punas, hala. O, ayan. Yan, tapos hahaluin ko lang yan. Halo lang ng halo yan. Gan sa mga laika. Hindi, kailangan lang kasing matunaw yung surfactant na nilagay at saka yung una, yung bubble booster. Yan. Kasabay mo kasing ilalagay yan. Nasa step 2 kasi yan. Tapos niyan, pwede ko nang i-add yung mga add-ons ko sa step 2. Tulad ng ano, may binili ako niyan eh, yung degreaser, moisturizer, foam booster. Tuwing bumibili talaga ako niyan, merong mga naka-add-ons ako kasi nga gusto ko siyang mas effective kasi siya sa akin para pangtanggal talaga ng mga sebo-sebo. Tas mabula. At the same time, naka-moisturizer na rin siya. So, hindi siya maano sa kamay. Kahit everyday use siya. So, ayan. Medyo ano lang ako dito sa isa eh. Yung nilagay ko na una. Yung moisturizer. Hindi ko alam kung degreaser ata yun. Yung puti yan. Medyo mahirap siyang patunawin eh. So, yan. Yan. Halo na naman ako ng halo. Halo lang ng halo. Sige, hala. So, huwag nyo nang pansinin yung globe na nilagay ko dyan sa harapan. Kasi dapat hindi yan nakapwesto. Hindi ako dapat nakapwesto yan. Hindi ko ba alam ba't ako dyan pumwesto. Ayan. So, ganyan. Halo lang. Sige. O, diba? Para akong syunga dyan kasi nga, hinuhuli ko yung puti. Gusto ko siya matunaw. <laughs> Diba?
Pero yan, sige lang, halo lang ng halo hanggang sa matunaw yung ano, yung nilagay ko na ano, na bubble booster at saka yung surfactant. Pero yung surfactant ang medyo mahirap din eh, kasi ano yan eh, para siyang basta. Ayan o, diba? Pagkatapos ko i-add yung mga add-ons ko, saka ako naghalo ulit. Ayan, mahabang haluan yan. Pero hindi naman ako tumagal ng ano dyan, ng mga 2 oras. Siguro sandali ko lang din ginawa kasi nga, actually, inano ko na yan, at ayan talagang simula nung nakita ko to, simula nung nakita ko siya sa kabilang, ano, kabilang, oh ayan, wait lang. Ayan, pagkatapos niyan, in-add ko na yung ano, yung premix bottle. O, diba? Pagkatapos ng premix bottle, ayan. Ang ano, ang mga nakasama niya sa premix bottle, yung decreasing, tapos yung scent, antibacterial, siya, ay, hirap. Hindi ko alam basahin to, water softener ata to, tsaka colorant. So, ang flavor ng binili ko kasi is lemon. Lemon yung binili ko para, hindi kasi dati ang gamit ko kalamansi. So, ngayon ang gamit ko na lemon. Nagtagal ako sa lemon. Ayun nga, balik tayo doon. Simula kasi itong nakita ko to doon sa kabilang, ano, sa kabilang app. Basta yung sa kabilang app na yan, mga nakita ko siya. Ayan na yung ginagamit ko. Hindi na ako bumibili ng mga ano, ng mga pang dishwashing, basta mga sabon ba, ganyan. Ayan na lagi siya kasi matagal ko rin nagagamit yan. O ayan, o, pagkatapos niyan, o, ito yung pinaka the best dyan. Yung i-add mo na yung thickener. Pampalapot yan. O, diba? Lumalabas yung kulay ng lemon. Diba? Yan. Maano lang yan. Madali lang yung pagkalagay ko dyan eh, pagkagawa ko din eh. Basta yun nga, yan lang yung ginagamit ko every nung, ano yun, simula nung nakita ko siya doon sa kabilang application, ayun na yung binibili ko. Hindi na ako nagbago ng ano, ng ibang brand. Sa ano, dyan na talaga ako bumibili. Tapos, 15 to 16 liter yung ano, yung ano niyan. So, marami din, matagal ko rin nagagamit yan. Especially kami lang naman, dalawa lang naman kami dito. Tapos, gamit lang ng mga pusa lang. So, malaking tipid siya para sa akin. Ayan, tinititignan ko siya kung malapot na siya. Pero kung medyo watery pa siya, ayan, halo pa. Pabigat kasi na pabigat yan eh. Kasi lalapot siya ng lalapot. So, hehe, yan nga, thickener, ewan ko basta yun yun. <laughs> Ang hirap mag ano, ang hirap mag voice over pala, no? Ayan, ganyan.
O, diba? Hanggang sa mawala na yung, basta mag ano lang siya talaga, mag-tik lang siya. Bumigat lang siya yan. Tapos mabango pa yan. Actually, mula nung ganyan na yung gamit ko, hindi na ako nagbago ng gamit. Pag nauubos na siya, pag mga kalahati na lang yung bote or isa na lang yung galon ko niyan, bumibili na kagad ako, nag-i-stock na ako. Actually, mabango din yung kalamansi, pero mas bet ko lang talaga yung lemon. Yung kulay niya <laughs> siguro kasi. Ayan. O, diba? So, hindi pa yan mabaho sa ano. I mean, hindi siya maamoy pag ginamit mo. Talagang aamoy fresh. <laughs> Yung iyong, ba ano, yung iyong hugasin. <laughs> Ah, taray, fresh, ano, fresh. Ayan, ganyan. O, diba? Medyo nagbago na siya. So, marami na akong cut dito kasi nga masyado mahaba. Tapos, inano ko na yan. Naka fast forward dyan. Para medyo, ano, mabilis. O, ayan. O, diba, diba? O, ayan. Sige, la, ikot. Ayan, sige. O, diba? Di nangalay ka ngayon. Kulit ka, ha? <laughs> O, diba? Naramdaman ko na yung kamay ko. Masakit na. Medyo masakit na. O, ayan. Hala, sige. Ikot, ikot. Ayan. Pero worth it naman. Panoodin nyo yan hanggang dulo. Maganda naman din yung pagkagawa. Naging maayos naman siya. Kasi pagkatapos niyan, iaano mo pa yan eh. I-rest mo pa siya ng ano, 24 hours bago mo siya magamit. Ayan na siya. Ngayon, lalagay na natin yan dito. Yan na, di ba? Oh. Lagay na natin siya. Kaya lang ang problema ko. Ayan. Pang personal use lang naman to. Maabot sa akin to ng tagal. Ayan.
Yan. Tapos, ayan pa yan dito. Hehe. Oh. Baka ma... Oh. Wait lang. Finish product.
Thank you for watching.